Yung pagkakakaltas ng malaking bahagi ng ating edukasyon na ngayon ay pinagtatalunan, ginawan nila ng paraan sa pamamagitan ng paglalagom. Isipin ninyo, isasama nila yung budget ng Philippine Military Academy, yung budget ng Philippine National Academy, pati budget ng Local Government Academy, National Defense College. Kung merong word na academy, merong words na college, sinama nila yung budget nila, eh hindi naman basic education yun eh. Yung iba doon, may kinalaman ang ating tanggulang pambansa, may kinalaman ng D I L G. Para lamang masabi na mas malaki yung bahagi ng education sapagkat iniisip nila na saligang batas ang nagsabi na kailangan pinakamalaki, prioritize yung budget ng education. Ang ginawa nila, pati budget ng ibang mga ahensya na ang kinalaman naman ay pagtatanggol sa bansa. Nakita mo naman yung Philippine Military Academy, ito'y leadership training na ito eh. Yung mga sa pulis naman ito, yung pinag-uusapan. Yun namang National Defense College naman, masteral naman ito, hindi basic education. Paano mong isasama yon? So isinama nila para lang linlangin tayo na, oh, mas mataas talaga ang budget ng education. Ito yung dapat ninyong questionin. Kaya natin binabanggit ito para malaman ng ating taong bayan, ano ba nangyari talaga sa national budget? Ito na ang pinaka-controversial na budget sa lahat ng budget na naipasa namin magmula nang ako ay tumuntong sa House of Representatives.